Sa mundo ngayon, ang kalikasan at ang mga ecosystem nito ay napakahalaga sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang mga ecosystem ay naglalarawan ng pagkakaugnay ng mga organismo at ang kanilang kapaligiran, kung saan ang bawat isa ay naglalaan ng kinakailangang serbisyo upang mapanatili ang balanse at pagpapatakbo ng mga natural na proseso. Sa loob ng maikling panahon, ang pagbabago sa kalikasan at ang pagkasira ng mga ecosystem ay nagdudulot ng malubhang epekto sa ating mundo. Isang halimbawa ng napakagandang halaga ng mga ecosystem ay ang mga kagubatan. Ang mga kagubatan ay hindi lamang nagbibigay ng tirahan at pagkain sa maraming uri ng mga hayop at halaman, kundi nagbibigay rin ng mahahalagang serbisyo tulad ng pag-aambag sa oxygen at pag-iimbak ng carbon dioxide mula sa hangin. Isa pa, ang mga kagubatan ay may mahalagang papel sa pagpigil sa pagbaha at pagbabawas ng epekto ng pagbabago ng klima sa pamamagitan ng pag-aalis ng carbon dioxide sa atmosphere. Ngunit sa kasalukuyan, ang mga ecosystem ay patuloy na nagiging biktima ng pang-aabuso at pagsasamantala ng tao. Ang deforestation, illegal logging, mining, at pagbabago sa land use ay ilan lamang sa mga panganib na kinakaharap ng mga kagubatan. Ang pagkawala ng mga kagubatan ay nagdudulot ng pagkawasak sa likas na habitat ng maraming uri ng mga hayop at halaman, na nagreresulta sa pagkawala ng biodiversity at pagtaas ng panganib ng extinction para sa maraming species. Isa pa sa napakahalagang bahagi ng ating ecosystem ay ang mga karagatan at mga coral reef. Ang mga karagatan ay nagbibigay ng mahahalagang serbisyo tulad ng pagkakaroon ng supply ng pagkain para sa milyon-milyong tao sa buong mundo, pati na rin ang pag-aambag sa pagbabawas ng pagbabago sa klima sa pamamagitan ng pag-iimbak ng malaking halaga ng carbon dioxide. Gayun din, ang mga coral reef ay nagbibigay ng tirahan at proteksyon sa maraming uri ng mga isda at iba pang mga organismo, pati na rin ng proteksyon laban sa mga panganib tulad ng malakas na alon at bagyo. Gayunpaman, ang mga karagatan at mga coral reef ay patuloy na nabibiktima ng mga pagbabago sa klima, overfishing, pollution, at iba pang mga uri ng pagsasamantala. Ang pagtaas ng temperatura ng tubig sa mga karagatan ay nagdudulot ng pagkawala ng mga coral reef, na nagreresulta sa pagkawala ng habitat para sa maraming uri ng mga isda at iba pang mga organismo. Ang overfishing naman ay nagdudulot ng pagkaubos ng supply ng mga isda, na nagreresulta sa pagkabawas ng pagkain para sa milyon-milyong tao. Sa kabila ng mga pagsubok na kinakaharap ng ating mga ecosystem, mayroong mga hakbang na maaari nating gawin upang mapanatili at pangalagaan ang kanilang kalagayan.
Una, mahalaga ang pagpapatupad ng mahigpit na mga batas at regulasyon upang protektahan ang ating mga kagubatan at mga karagatan laban sa illegal logging, overfishing, at iba pang mga uri ng pang-aabuso. Pangalawa, mahalaga rin ang pagtuturo sa mga tao tungkol sa kahalagahan ng pagpapanatili ng ecosystem at ang kanilang mga tungkulin sa pangangalaga sa kalikasan. Sa pamamagitan ng edukasyon at kampanya, mas magiging maunawain ng mga tao sa kanilang papel sa pangangalaga sa kalikasan at mas magiging handa silang kumilos upang protektahan ito. Sa kabuuan, ang mga ecosystem ay naglalarawan ng kabuuan at kahalagahan ng ating kalikasan. Mahalaga ang pangangalaga at pagpapanatili ng mga ito upang mapanatili ang balanse at kalagayan ng ating mundo. Sa pamamagitan ng pagkilos at pagtutulungan, maaari nating matiyak na ang ating mga ecosystem ay mananatiling maayos at patuloy na nagbibigay ng mga mahalagang serbisyo para sa ating lahat. Salamat sa panunood ng video na ito at sana ay isa ka sa mga nagpapahalaga sa ating kalikasan. Kita tayo sa susunod na video.